Sa hindi po nakakaalam, ito ang tinatawag na malatuba. Ayan, ang itsura ng malatuba, ito ang dahon. Ayan, yung may kanyang talbos. Ayan ang likod niya. Ayan, ayan ang kanyang bulaklak. Ito ang bulaklak ng malatuba. Ayan. Ito ang itsura. Ayan ang mga sanga. Ito palang, itong malatuba ay ginagawa ring troso. Pwede rin siyang gawing sangkap ng bahay. Yun, nilalagare. Yan. Pwede rin siyang bangko o sahig. O baha, basta mga bahagi ng bahay at ng mga kasangkapang ano, muebles. Yan, pwede siya. Yun ang malatuba. Ito, dito lang ako nakakita ng ganito, yung malatuba na to. Ayan ang murang dahon. Ayan ang kanyang bulaklak. Ayan. Ayan, bulaklak. Ito, mayroon siyang bungang maliit. Oo.